Sa mga tol, ah, kasama ko ngayon yung si, ano, ah, si Butalo Hunter. Uh, tumulong po siya sa anak ko uh, sa pagligtas ng yun. Ayun siya. Ayan. Siya, siya po ngayon ang maghawak ng anak ko na samtang may mga bandido po dito na nakaabang. Sumatol. Alalayan mo anak ko la.
Oh, eh, bahala nito.
Baba, baba.
Ah, halika lang. Halika lang.
So, ayun. Ito, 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 ito. Ito, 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 ito.
Sige, muna ka.
Ito, ito, ito.
Dito.
Ito, ito. Ito, ito. Ito, tulungan pa na baka hunter na
Dito muna tayo.
Ganyan to, ganyan lang.
Sige, hawak ka dyan.
Ayan, sumatol na. Uh, siya po ang nag-awas sa anak ko. Siya po si Butalo Hunter. Na siya po ang tumulong pagligtas sa anak ko. At yun, may sa rin. So, mag-ingat ka pala. Naka, kapag may liwanag dito, papalawin natin yung ano natin, yung spot. Para hindi tayo makita ko.
Sige, ito na.
Papalawin mo.
Nagtatago muna kami dito. Baka masundan po kami. Kasi sabi ng informante, nasa two hundred katao ang mga ikinalat ni Aguila dito. Dito sa paligid. So ngayong nakuha na namin yung bata, hindi kami papayag na, na mabalik dito sa kanila. So ayun, ayan po si ano. Sobrang dami na bro. Nakakalat sa paligid bro. Oh. May mga hinahanap sila bro.
Ilan ang kasama natin?
Ayan. Naka-alerto na po yung mga tao ni Aguila.
Wala tayo sila sa taga
Hinahanap na po nila kami. Hindi nila alam na nagtatago lang kami dito.
Lagot tayo ni Commander pag nalaman niya nakatakas ang bata. Patay tayo.
Sana makalabas kami dito. Malayo pa ang umaga.
Baka tayo na naman ang bibigyan ng hatol.
Hindi na lang natin punta doon.
Bro. Bro, papalapit sila ng papalapit, bro. Anong gagawin mo?
Ikaw dito! Magsikalat kayo! Dalawang daan tayong tawa, magsikalat kayo! Puta! Marami tayo! five hundred hectare tong hectare na to! Hindi to, hindi makalabas ng buhay si Sando dito. Pati si Butalo Hunter.
Ang tatapang talaga ng mga tauhan ni Agila.
Marami tayo.
Handa talaga itong makipagkamatayan.
Kayo! Magsikalat kayo!
Makuha lang nila ang bata pagbalik. Makuha nila. Ayan bro. I-silent kill mo na bro.
Alam ko hindi makalabas dito si ano, si Butalo Hunter at saka si Sando.
Sige. Banatan mo na bro. Banatan mo.
Malaking bundok to, five hundred hectare.
Sobrang rami nila bro. Sinusuyod na nila ang paligid bro. Mahanap lang tayo.
Ikaw, dito! Ikaw!
Siya nga tol, no? Nakita mo mga pangita. Ah, nagwala ng kotse niya, no?
Ayaw talaga.
Ano sila pa rin? Ako nga ako ng baril.
Ayaw talaga nila tayong tantanan.
Alalayan mo yung anak ko, tol, ha?
Oo, akong bahala rito.
Ako nga ako, sige.
O sige.
Tayo kay Commander Aguila. Takas ng bata. Mukhang kami ni Commander Aguila pag nalaman niya, nakatakas ang bata.
Ikaw! Dito!
Patay. Ano?
Hindi makalabas ng buhay si ano, si Commander.
Nadali mo.
Sando ito
Nadali mo.
yung kasama niya.
Saan tayo?
Ito, ito, ito.
Tago tayo. Magtago tayo. May mga dumaan na naman.
Tol.
Mga bagong tropa.
Tol. Napatay ko yung dalawa, tol.
Dalawa.
Ginamit ko yung kutsilyo ko. Kapag gumamit tayo ng baril, baka makalarma sila.
Malata tayo.
Yun ang gagawin natin ngayon. Alam ko ang dami na ngayon. two hundred plus na dito ngayon.
Oh, ayan o.
Oh. Ano tol? Tara, tayo na.
May mga bagong dating, bro. Sobrang dami nila. May mga parating na namang bago.
Oo, bago lang dito.
Anong gagawin natin?
May nakabang sa daanan, no? Marami silang yan nakabang.
Inarangan nila yung daanan.
Kailangan natin gamitin ng silent kill, tol.
Oo.
Sige, ano, kaya mo, tol.
Sige, kapangin mo.
Tayo na.
Makuha lang natin ang area na yun.
Hindi po rin ako na kaya. Kasi
Ayan o, may mga ilaw sa unahan.
ano po yung sa kanya?
Inalugog talaga nila yung kabundukan. Mahanap lang tayo. Ang hindi nila alam, ginagapang natin sila.
Bro, silent kill mo, bro. Ang ginawa natin ba, tol?
Uubusin natin to, bro.
Alalayan yung anak ko, tol, ha?
Oh, ako na bahala dito. Ayan, pabalik sila dito. Sige, abangan mo.
Ano, malansing pa tayo.
Yo! Kalat kayo! Kalat kayo lahat! Yan dito si Butalo! Si Sando Adventure! Ikaw! Kasama kasama natin! Ikan lang! Ilan kayo lahat?
Ilan kayo lahat?
Ilan kayo lahat? Dalawang daan! Dalawang daan! Sige! Magsikalay kayo! Gusto ko mahuli yung si Sando! At yung bata! At yung Butalo Hunter! Hindi ba?
Abe, may mga pinunong dumating.
Sige!
Ang tatapang nila.
Kayo!
Huwag kang maingay ha. Huwag kang maingay. O, ligtas ka na.
Tol, tol, tol.
Ligtas ka na.
Sino yung malaking tingin, tol?
May bagong, dum may bagong dumating.
Sobrang galit na galit siya.
Siguro, siguro right hand yun ni Agila.
Hindi ko mag-agila.
Oo.
Ay tayo.
Ang tatapang.
Ang tapang niya.
Sobrang tapang niya.
Siya, tol. Kailangan, tol, nawala siya, tol.
Wala.
Yung malaking tinig.
Pero na, pero nag-order siya sa kanya mga tauhan na magsikalat.
Oh. Mas kalat sila lahat. Tol, may parte naman ng motor.
Oh, ala.
Alam ko kasama na ngayon.
Mukhang nagre-recruit na naman sila na bagong kasamahan.
Tol. Oh. May parte ng motor. Sige, tol.
Bigla na.
Gagabay kami.
Sige, sige bro. Sige tol. Ayan, ayan. Sige. Bigwasan mo. Bigwas eh. Ayan, nakatalikod. Hindi nakahanda. Ayan. Taob ba? Taob yung isa.
Ayan, ayan, ayan. Ayan na. Hindi sa amin ano. Sige na, may wala ng kutsilyo.
Langga, nagugutom ka na ba, Langga? Ha? Nagugutom ka na? Huwag kang mag-alala. Ba- Pauwi na tayo. Oo. Sige, ubusin mo, Kuya Sando. Ayan, ayan, ayan. Okay. Sige, ubusin mo lahat ng nakaharang sa daan. Makalabas lang tayo.
Ang dagan-dagan. Wala ay tao.
May tao, may tao. May, meron daw tao. Tago. Meron daw tao, sabi ng anak mo. Sige, magtago muna tayo.
Tayo na. Meron pa isa sa unahan. Yan. Kahanap muna tayo no. Ayun, may, meron pa isa.
Ito, sobrang dami na to.
Hindi, hindi natin to kaya.
Kailangan natin mga anak na, oo, kailangan natin, oo, kailangan natin to na matatago muna tayo saglit.
Magdamag tayo nitong... Okay.
Pupunta tayo sa kabilang ano, kabilang kabila to.
Dito muna tayo sa gilid ng pangpang.
Doon na to, tago tayo.
Mukhang hindi natin kakaya na, kakayanan ito magdabuong magdamag. Magtatago muna tayo. At bukas na naman tayo aatake. So ayan o. Magtatago muna kami kasi yung bata, pagod na pagod yung bata. Ang mahalaga, nailigtas na namin yung bata. Dito bro, dito sa ma malaking puno bro. Diyan tayo magpapahinga.